Ayan,
Sasama lang sa vlog.
Wag, wala ka ng mata, matatakpan. Yan po, binabaon na po nila. Oh. Oh. Kitang-kita nyo naman ha. Nakikita. Ay, ano yan? Ay, sorry po, sorry po. Nawala po yung ano. Huli natin yung ano. Ano bang pangalan niyan? Ayan.
Ilan 3?
Oh, 3 na. Ah.
Sabihin nila, ano?
Apat na, apat na.
Te, sabihin lang shoutout sa 3,000.
<laughs> Oh.
Sa Lakbay TV.
Oh.
Hello.
Oh.
Te.
Oh.
Te. Shoutout po sa 3,000 views.
3,000 view na daw po siya mga kalod. Salamat nga sa mga followers ko, tatlo na sila. Ah, pang-apat si ate. <laughs> Ay, ano nga natapakan? Yan. Sabi na, may mga toyo siguro yung vloggers na yan. Ah. Ayan, ay, ayan pala, ano yan, oh. Blue, ano yan? Blue, ano? Palyon?
Blue Pavilion.
Pavilion. Ayan, napakaganda po. Ano na pala ng... Napakalayo na natin, nakarating na tayo. Napakalayo na nun. Baka makarating na tayo ng ano niyan, Bicol. Ano, nasa Bicol. Oh, tingnan mo yung aming pinanggalingan mga kalod. Wow. Ganda talaga rito sa Infanta Quezon. Talagang makikita nyo may dagat.
Doon na tayo sa Tres Marias.
Oh, tara na oh. Ano dito? Tiyagain na namin yung Ano sinabi.
Ano sinabi?
Oo. Yan, kitang-kita nyo na mga lod. Kitang-kita nyo. Mas marami talagang tao dito. Oo. Maganda ang ano nila rito, oh.
Ah, maganda, tent tent, oh.
Oo, ay ganyan oh. Yan oh, napakagandang ano sa beach, diyan ka matutulog, gagawa ka ng katenten. Tenten. Shout out kay Katenten. 10 10, 11, 12, 13, 14. Napakaganda naman ng naisip nila oh. Susunod bibili nga ako ng bilas. Para hindi na tayo nahihirapang mag ano. Ayun. Kaya yan.